Sa mabuting balita ngayon, si Jesus ay nagtungo sa Cesarea Filipos at tinanong niya ang kanyang mga alagad, sino raw ang Anak ng Tao ayon sa mga tao? Sinabi ng ilan na siya si Juan Bautista, Elias, Jeremias o isa sa mga propeta. Sumagot si Pedro, "Ikaw ang Mesiyas, ang anak ng Diyos." Ang pananampalataya ay hindi lamang nakabatay sa sinasabi ng iba, kundi sa personal na pagkilala kay Kristo. Sinabi ng Panginoon na si Pedro ang magiging bato kung saan itatayo ang kanyang simbahan. Nang marinig ni Pedro na kinakailangang dumanas ng pagdurusa at kamatayan si Jesus, agad niya itong tinutulan. Ngunit sinabi ni Jesus sa kanya, "Lumayo ka, Satanas, hadlang ka sa aking landas. Ang iniisip mo hindi sa Diyos, kundi sa tao." Makikita natin dito ang ating pagkatao. Kaya natin magmahal, kaya natin sumampalataya, ngunit marupok, mahina at natatakot sa krus. Umaatras kapag may mga pagsubok. Gusto natin ng Kristong matagumpay, ng Kristong muling nabuhay, pero ayaw natin ng Kristong nakapako at nakabayubay sa krus. At ayaw natin ng Kristong duguan sa Kalbaryo. Tulad ni Pedro, tayo ay tinatawag na maging mga bato kung saan maaaring ipatayo ang pananampalataya ng iba at tanggapin ang krus ni Kristo bilang tunay na daan tungo sa kabanalan at kaligtasan.